So, good morning mga keepers. Yan, nanganak na naman yung ating cheetah. Yan, ang bilis lang manganak ng ating cheetah na light base. Yung galing kay Kuya Jezreel, yan, no. Sobrang dami ng fry. Ito, no. Yan, nandiyan yung mga fry, oh. Maliit pa nga yung kasunod nito. Ito, yan, oh. Nanganak na naman. Ang third batch nito. Yan yung mga fry, oh. Kaya tara, harvest na natin to. Pakita na lang natin kapag nakuha natin yung mga fry. Kaya let's go. Ito na yung na-harvest natin yan, oh. 25 pieces sa cheetah natin. Second ay third batch yan. Bilis lang mag-drop ng ating cheetah na light base. Kaya yan, lagay natin yan dito sa ating growing tank. Lang. Alisin muna natin tong Yamabuki dito. Kasi yun natin lalagay. Itong isang Yamabuki, itong ginugroom natin. Yan. Pauli, oh. Pauli ka na. Balik na natin tong Yamabuki dito. Yan. Lagay na natin to. Ito lang sila sa growing tank natin. Wala na. Yan na, oh. Yan, dyan lang natin lalagay yung mga fry gaya nito. Yan, may mga bail tayo dito. Yan, nagmumulta yung mga flat gold natin. Ito yung mga kalat sa flat gold or hindi na yung color variation nila. Wala na, hindi na nagkulay. Yan. Fry natin. Dito sa GBT. Yan yung GBT natin. Yun, may fry na naman pala dun, oh. Harvest na natin yan. Baka maunahan pa tayo ng mga parents nila. Albino kasi to eh. Baka madali lang. Nasa ilalim kasi kaya medyo nahihirapan tayo kumuha dyan. Psst, Jaguar! Pasaway ka na naman ah. Huwag pasaway. Yan yun, oh. Yan, update ko na rin kayo dito pag nakuha natin yan. Dalawa lang nakuha natin yan. Nilagay na natin dito yung dalawang GBT na fry. Yan, nasa ilalim na. Ito pala yung mga Yamabuki natin na available sa ngayon. Madami tayong Yamabuki, mga lyre tail, tas round tail yan. Kaunti lang nga dyan yung mga round tail natin.
Dito sa full gold dyan. BKBM. Marami tayong fry. Lahat yan na strain natin dyan sa Reptab. May fry na yan dyan. Marami kasi tayo ngayong fry. Ayan dyan, no. Mga fry natin. Dito sa BKBM. And golden blue tail. Halo na yan dyan. Yan, no. Maliliit pa naman yung golden blue tail natin. Ayan. Dito, GBT. May GBT pa tayo dito. Yan. Yan, oh. Nandito cheetah, yan cheetah natin, oh. Yung kasunod lang nung cheetah, kanina lang nag-drop. Yan, ito yung kanina lang yan. More fry para sa ating mga balloon mollies dito. Yan. Sana ganyan palagi. <laughs> Para padami natin yan. Isang bagsak muna. Kamalman.